Eto na nga mga kasuwail, kamusta kayo? Nandito kami sa Dela Maria Private Resort kung saan saan nagtipon-tipon ng mga tropa para sa isang happenings. Ilang beses na rin pala ako napunta rito sa resort na to, siguro mga pang-apat. Ngayon lang din ako nakaakyat dito at ngayon ko lang nakita meron pala rito ang bilyaran. Pagbukas ko naman ng kwarto, nandito isang tropa, tarigis natutulog. Ano kaya ginagawa nito? Nagpunta rito para matulog.
Morning.
Siyempre kasama niya yung pamangkin niya dyan.
Morning.
Yung pala may sakit daw siya. Ewan ko ba, gala ng gala pagdating sa amin, lagi may sakit. So ang arte talaga sobra, parang bata.
Good morning. Good morning. Umaga na, gising na. Nandiyan yung chicks mo.
Naalala ko wala ka nga palang jowa kaya ganyan pinagagawa mo sa buhay.
Ano nagawa mo?
Paglabas ko ng kwarto dito sa second floor, ito ang bubungad sa isang malaking pool. Isang maganda at malinis na lugar. At doon sa kaliwa na yun, makikita niyo yun, isang bagong tayo ng resort kung sila rin ang may-ari. Sa susunod, ipapakita ko sa inyo ang video sa loob.
Hey boy.
Napakaganda at napaka-cozy. Kung kayo siguro, couple, family, magbabarkada, ang sarap pumunta. At ito naman yung pamangkin ng aking tropa.
Swim ka ron, sa gitna.
Siyempre, parang inaanak ko na rin to.
Kaya mo?
So siya lang mag-isa, napakatindi nito. Pagdating ko, nagsiswimming na. Hanggang ngayon, nagsiswimming pa rin. Sa sobrang lamig ng tubig, hindi rin kami nakapaligo dyan. At syempre, dahil matatanda na kami, wala nag-swimming dyan. Ang ginawa lang namin dyan, kumain, uminom, nakipagkwentuhan, nagdaldalan, nag-meeting. At ayan ang aming Sarge Idol. So mamaya ipapakita ko sa iyo kung anong ginawa niya dito. Kung ano yung sorpresa niya para sa amin, para sa grupo. At banda naman dyan, kakatapos niya ng maligo, hindi nakatagal, siguro mga 3 minuto lang sa tubig, umahon na kaagad. Pag ahon sa taas, nginig ng hinig, ang lamig daw. Siyempre kami dito lang sa upuan, ano, iinom na lang ako kaysa maligo ako. No? Napakaginaw, napakalamig kaya sobra. Ito na nga yung pinangako niya sa amin. Nag-sponsor siya para pambili ng isang salagubang na gagamitin namin sa susunod na mga video. Sa susunod na video ng mga grupo.
Oy!
Pinanindigan ko yung hanggang hindi matatapos yung vlog na to.
<laughs> Oy, oy! Oy! Pambili na sa Lagubang! <laughs> Oy, bless gininong! Bless gininong! <laughs> Baka mo. Baka mawala pa yan. <laughs>
Guys, napakatuloy ng oras. Sandaling oras lang ito. Patapos na kami at pauwi na rin kami. Maraming salamat sa Dela Maria Private Resort. Isang napakaganda at napakalinis na resort dito sa Bulacan.